Magandang umaga po kapamilya, ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Bakit hindi napapawi ang ating kalungkutan? Madalas dinadapuan tayo ng lungkot. Minsan saglit kung biglang naalala mo ang iyong pamilya, o minsan sa isang malaking handaan, o minsan sa kalayuan tulad ng mga dinadanas ng maraming O F Ws. Nanggagaling ang kalungkutan sa isang uhaw na nasa pinakarurok ng ating puso. Natural sa atin ang hanapin ang kukumpleto sa ating buhay at madalas ito'y isang tao din. Makikita ito sa salitang pag-ibig o pagkakaibigan. Hindi magiging pag-ibig kapag walang umiibig at walang iniibig. Ginawa tayo ng Diyos upang maging parte ng buhay ng iba. At hindi tayo kumpleto kapag hindi tayo bahagi ng ibang buhay. The person we love the most is the person we miss the most and always. Itong pagkauhaw na ito, itong kalungkutan ay isang biyayang bigay ng Diyos upang hindi natin makalimutan ang mga taong nasa puso natin. Higit sa lahat, makita na hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos laging kasama saan man tayo napupunta. Kaya manalangin po tayo. Loobin mo, O Panginoon naming Diyos, na ipagdangal ka namin ng buong puso at ibigin ang aming kapwa ng ayon sa iyong mahal na kalooban. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.